Hi guys, good morning. Ito kami ngayon ni Freddy ulit. Fred, pabalik na nga pala kami ng Saudi. <laughs> Ito, kakain muna kami sa Jollibee kasi nagugutom kami.
Tapos i-post mo, i-post mo.
Ang ganda nga pala ng ano dito guys, ng Terminal 3. Ganda na ng terminal. Grabe. Nakaganda. Kain muna kami. Ayan o, katabi ni Freddy si Jollibee oh. Ayan. Guys, ayan, kain muna kami dito sa ano, terminal. Guys, order muna kami. Pakitingin mo to ah.
Oo, sige.
Okay guys. Ang ito, dito kami, Jollibee. Guys, nandito kami. Kain kami. Order muna kami kasi masyadong napakaaga pa. Bali ang flight namin, 11. Bali, 12:20, 20 minutes before 7. Kaya nagutom kami. Kaya ito, kakain muna kami ni Freddy Boy. Shoutout nga pala sa mga kasama namin nandyan sa Saudi. Bag, yung bag natin, huwag mong iwan-iwan. Okay guys, eto namin. Ayun o. Order namin, kakain na kami guys. Kain tayo guys. Ayan, order namin Fred. <laughs> Yung sa kanya, sa akin ito. Burger stick.
Tirahin mo na yun. Ako kumain na rin eh.
Ha?
Tirahin mo na yung extra na yan.
Picture tayo, Fred.
Kain tayo. Pasa mo sa akin. Pasa ko kay
Mamaya na, may hinto to eh.
Mamaya, kain muna tayo.
Hindi ako sanayin mag-ano eh.
Baka mahulog yun dyan.
Hindi yan.
Maganda na rin yung maaga dating natin. At least nakakain tayo.
Oo.
Eh, mahirap yung last 2 minutes ng kilos. Mabuti hindi malamig yung tubig.
Hindi ko pinalagyan ng yelo. Usap ka rito, Fred, para makuha kita. Yan.
Ayun oh.
Diba? Meron akong ano dyan, hindi ko lang nilagay.
Guys, kain guys.
Guys.
Tapos na ang bakasyon, guys.
Pre,
Sige na, Brad.
tapos na bakasyon, balik na kami ng ano, trabaho na ulit. Brad, extra rice, oh.
Ay, tirahin mo na yan, Brad. Ako, sumubo na ako ng kanin eh. <laughs> Sabi ni Salim, Brad, sabi mo kay Eli. Sa taas may Jollibee, kumain kayo doon. Gutom na yan.
Pakichat mo, sabi mo, naka-vlog si Eli.
Hindi, kanina pa nag-post na gano'n.
Tanggalin mo na, Brad. Nakakapasok pala dito ang ano, ang mga nag-aatid.
Ang ganda.
Brad, oh, ketchup.
Hindi na ako magkakain. Hindi na ako magkakain.
Pang ano lang itong atin. Importante malaman lang yan.
Iba din yung kutsara nila eh.
Sa bagay yun, ang dami gumagamit ng kutsara na yun.
Kukunin ko sana yung sinangag. Kaso wag na. Ito na lang.
Diyan?
Ganun kukunin mo.
Diyan mo na? Diyan mo na yan?
Yun na!
Maganda mo yan,
Baka mo.
Hindi naman natin magagastos to eh.
Sabi mo lang para pag-uwi natin. Lagay mo na sa bag mo. Kasi tutunog yan sa ano mo. Baka makalimutan mo. Lalo na yung barya.
Dito.
Ayan, yan.
Buti na palala mo, naalala ko dati yung susi eh. Nakasabit sa leeg ko eh. Ilang beses na pabalik-balik, sabi na ano, oh, sir, tingnan mo maigi, bulsa mo baka may barya dyan. Wala ako. <laughs> Puta, nahipo ko eh. Kinuwintas ko pala yung ano, <laughs> susi. Ay, mali yan eh.
Kain na yan. Busog pa ako. Kumain akong kanin sa bahay.
Kaya hindi ko ito maubos, pre.
Gusto ko lang kargahan uli kasi siyempre mahaba-haba pa oras eh. Maganda yung luto ng manok ah.
Oo.
Luto yung loob eh.
Mineral din kaya to? Medyo ano lang ako sa manok eh. Laman-laman lang titirahin. O, diba? Tapos nakakain ka. Chinat ko si Peter eh. Sabi ko, Pet, saan ka na? Naka-online pero hindi nag-reply.
Nag-chat sa akin eh. Hindi ako makapag-chat.
Ano sabi?
Guys, tapos na kami kumain. <laughs> Maya abangan nyo na lang yung ano. Hanggang 10 minutes lang para maiksi yung vlog.
Ay, may timer yan. Masamang timer na kita mo.
Hindi, yung 10 lang, hanggang 10 lang ako. Iba na yung pagsakay ng ano, aeroplano. Para hindi mahaba. Hindi ako marunong. Guys, tapos na kami. Ready boy. <laughs> Alis na kami, tapos na kami kumain. <laughs> Ito yung mga bagay namin. Yan, alis na si Freddy. Yan. Si Freddy boy. Na kami. Fred, ano? Dito muna tayo. Tanaw-tanaw tayo dito. Aga pa naman eh. Tanaw-tanaw pa kami muna dito para malibot namin tong Terminal 3. Ang ganda niya, grabe. Grabe guys, ganda ng Terminal 3 ngayon. Ang laki ng pinagbago. Pwede mo pagguts ng paa. Yan, dyan ka. Yan, hanapin namin. Ayan, tagusan na to eh. Oh. Ayan si Freddy sa likod ko. Fred, okay ka lang ba dyan?
Guys, ganda nyo. Terminal. Ang laki ng pinagbago niya guys. Maganda na dati, mas lalong maganda pa ngayon. Ayan. Tapos na bakasyon, kaya balik to Saudi naman para magtrabaho. Ayan. Ayan. Sakay muna kami ng elevator. Ang laki ng pinagbago ngayon talaga. Grabe. Red, okay ka ba dyan?
Bababa, departure, arrival.
Arrival, arrival.
Arrival po. Nalito po kami. Nanibago kami. <laughs> Ayan. Tapos na kami umihi. Brad, balik tayo ulit doon. Doon tayo. Saan tayo lumabas? Kanina?
Diyan tayo ulit.
Oo.
Sa 3.
Hindi, anong floor ba tayo? Oo, sabay na lang tayo dun. Oh. Ano ba tayo? Departure, no? Departure tayo. Ay, arrival ba?
Kaya yung sinasabi ni Gil na dapat bago mag-alas 8 nasa loob na tayo. Baka doon pag-scan na ng ano yun.
Ayun, oh.
Baka pag-scan na ng ano yun, Brad. So, dyan tayo. Sa 3.
3 tayo.
Kasi sa 4 tayo.
Departures. Ayun, departure tayo. Level 3.
Dito na tayo.
Ayos na po. Nandito na kami. Ayun. Ayun na kami. Dito na tayo. Doon tayo.
Tayo kanina tambay eh.
Umakyat tayo.
Kaya pag tayo.
Oo.
Dito tayo kanina pumasok.
Oo. Ayun yung Jollibee. Oh. Umakyat tayo doon. Ayos na po guys. O, next time na lang pag-akyat na namin ng eroplano.
Baka papasok na tapos scan.
Malapit na po kami.
Para sure ball, pwede na tayo.
Update ko na lang po kayo ulit.
Brad, sure ball, para
Panibagong vlog na lang po pag ano,
pwede tayo pumasok, pasok na tayo.
bago kami sumakay ng eroplano. Kasi masyado na pong mahaba eh.
Wala tayo tambay.
Kaya hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang po guys. Ingat kayo sa mga naroon. God bless you po sa ating lahat. Bye bye guys.